Matapos pong ipasubpoena ng Senado si The Kingdom of Jesus Christ the Church Leader, Pastor Apollo Quiboloy, iniutos naman ngayon ng Justice Department ang pagsampa ng mga kaso sa kanya at sa iba pa niyang miyembro. Agad namang nagkasa ng prayer vigil ang mga supporters ni Quiboloy sa Liwasang Bonifacio. Alamin natin ang sitwasyon ngayon doon sa ulat ni Benji Durango live. Benji.
Aljo, katatapos-tapos lang ng prayer vigil ang mga miyembro ng simbahang Kingdom of Jesus Christ. Dito yan sa Liwasang Bonifacio. Nangyari ang lahat ng ito kasabay ng pahayag ng Department of Justice na formal lang sinampahan ng kaso si self-proclaimed Son of God Apollo C. Quiboloy. Pinasasampahan na ng kaso sa korte si The Kingdom of Jesus Christ leader Pastor Apollo C. Quiboloy, Jacqueline Roy, Christine, Pauline, Ingrid Canada at Sylvia Cemañes sa mga kasong child abuse, exploitation at qualified human trafficking. Bagamat submitted for decision na ang mga kaso buhat pa noong 2020, inalam pa ng DOJ kung interesado ba bang ituloy ng complainant ang demanda sa kasong nangyari 10 taon na ang nakararaan.
Lahat po ito ay submitted for decision na. Pinag-aralan po namin ng husto. Ang inalam ko lang, tinanong ko lang po kung may mga nakakakilala sa abogado para malaman kung talagang nais pa talaga nilang ituloy ang kaso sapagkat hindi po madaling kaso ito. Baka mamaya naka-move on na yung tao, hindi niya talaga pursue.
Nang masigurong lalaban pa rin ang mga nabiktima, itinuloy na rin ito ng DOJ. Sakaling mapatunayan, dalawa sa kasong isinampa, walang katumbas na piyansa. Pirmado na rin ang preliminary hold departure order para agad maalarma ang gobyerno. Di man ito kasing bisa ng HDO na nagbabawal na makapangibang bansa. Sapat na ito para maalarma ang gobyerno oras na dumaan sila sa immigration.
May kaso na, kahit hindi pa ito umaandar sa korte, sapagkat meron na ho tayong basihan, meron ng preliminary hold departure order tayo na pirma.
Ipinalilipat na rin sa City Prosecutor's Office sa Maynila ang kaso para sa kaligtasan ng biktima at kaayusan ng pagdinig, lalo pat nagbabala ang mga miyembro ni Quiboloy na manggugulo sakaling iparesto ang kanilang leader. Ito ang ikalawang dagok sa kampo ni Quiboloy matapos siyang ipasubpoena ng Senado. Bagamat hindi pa rin malinaw kung sisipot siya sa pagdinig, nagpapasalamat na si Senator Risa Hontiveros sa DOJ dahil sa inilabas na aksyon sa kaso. Nagpapasalamat din siya sa kanyang mga testigo. Pero seryoso ang mga taga-suporta ni Quiboloy. Kanina, napuno ng mga lider ng kanilang simbahan ang Liwasang Bonifacio. Bitbit ang mga placards, iisa ang kanilang sigaw.
So hindi ho kami papayag na dapat ang kanilang ginagawa, dalahin nila sa tamang forum yung kanilang pagtawag kay pastor. Hindi po doon sa Senado na one-sided lamang.
Kasama si Ka Eric Celiz sa pagtitipon.
Ako po ay bumabalik ngayon para sumama sa totoong demokratikong boses ng sambayanang Pilipino.
Maalalang si Ka Eric, minsan na ring napatawag at nakontempa ng Senado. Isa siya sa anchor ng SMNI, kaya nandito siya para sumuporta. Inilalaban naman niya ang pagbabalik ng nasuspinding istasyon at bigyan daan ng kalayaan sa pamamahayag na pilit daw umanong kinikitil ng gobyerno. Pero ang kasong isinampa ng DOJ kay Quiboloy, nakarating na raw sa kanyang balita.
Basta ipatupad ang due process of law, equal protection of law, wala pa tayong problema dyan. Kasi yan ang proseso ng batas. Kapag may complaint, may proseso ng pagsagot.
Aljo, bagamat hanggang alas 7 pa ng gabi, ngayong gabi ang pagtitipon ay unti-unti na rin nag-uuwian itong mga miyembro, mga tao dito sa Liwasang Bonifacio matapos nga na isagawa ang kanilang candle lighting bilang pagpapakita ng pagkakaisa sa harap ng kanilang pakikibaka. Aljo?
Maraming salamat, Benji Durango.